Humarap na sa media ang legal counsel ng pamilya Discaya. Sinabi ni Attorney Cornelio Samaniego the third na nanindigan na lehitimo at dumaan sa tamang proseso ang pagbili ng twenty-eight na luxury vehicle. Kaya naman, paliwanag ni Samaniego, handa naman anya tumugon ng mga Discaya sa kahilingan ng Bureau of Customs o B O C na magsumite ng dokumentong nagpapatunay sa ownership nila ng mga sasakyan.
Yan po ay dumaan sa tamang pro- proseso. Binili po sa mga legitimate car dealers. Ah, tatlo po yan. Ah, papangalanan ko na rin kasi lehitimo naman sila. Ito po yung ah, Speed seven Corporation, Auto Art Corporation, saka Prevel Import and Export Corporation. So, legal po yan na nabili ng, ah, ng ah, spouses Discaya. Wala ho kaming illegal na itinatago.
Matatandaan na nagtungo ang B O C sa Saint Gerard Construction General Contractor and Development Corporation sa Barangay Bambang, Pasig upang maghain ng search warrant. Dahil dito, nanawagan si attorney sa Commissioner of Bureau of Customs na bigyan sila ng oras na hindi kaagad. Dagdag pa niya, nagulat po yung mag-asawa, biglaan, sabi ni Samaniego.
Uh, ang sabi ng kliyente ko kanina sa telepono, no, binigyan daw sila ng sampung araw para mag-comply, para i-present nila yung mga dokumento ng sasakyan. Okay? Biglaan ho kasi yung pagpunta ng ah, Bureau of Customs. So we will comply. We will comply po.
Kaugnay ito ng mga luxury car na pagmamayari nila Sarah Discaya at Curlee Discaya.
Ah, nag-umpisa po yan. Kagaya ng sinabi ni Ma'am Sara, two thousand sixteen, hindi naman ho minsanan yan na nabili. So, hindi naman ho natural sa isang tao na bumili ng twenty-eight ah, luxury cars sa isang bilihan po. Accumulated po yon. Accumulated po.
Ako, si Buboi Patriarca, nagbabalita.
Lahat po yan dumaan po sa tamang proseso.